Sa bawat henerasyon ng mga Pilipino, isang pangalan ang hindi malilimutan pagdating sa musika, Pilita Corrales. Kilala bilang Asia's Queen of Songs, inukit ni Pilita ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng musika sa Pilipinas at sa buong Asya sa pamamagitan ng kanyang boses, karisma at walang kapantay na husay sa entablado. Ngunit sa kabila ng tagumpay ng kanyang karera, may mas malalim na kwento sa likod ng kanyang pangalan, ang kwento ng kanyang mga anak na siyang magpapatuloy ng kanyang legasiya. Sa video na ito, susubaybayan natin ang buhay ng kanyang mga anak, si Jackie Lou Blanco, Ramon Monching Gutierrez, at V J Corrales, mga taong hindi lamang anak ni Pilita kundi tagapagmana ng kanyang talento, pananampalataya at pamana ng sining. Si Jackie Lou Blanco ang panganay na anak ng Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales na hindi lamang naging aktres, modelo, singer, host, kundi isang haligi ng tahanan, ina at babaeng may sariling boses sa kabila ng kasaysayang puno ng trahedya, tagumpay at muling pagbangon. Si Jackie Lou Corrales Blanco ay isinilang noong February eleven, nineteen sixty-four sa Pilipinas. Anak siya ni Pilita Corrales sa isang banyagang lalaking nagngangalang Gonzalo Blanco, isang Spanish businessman na naging unang asawa ng kanyang ina. Bata pa si Jackie Lou nang sila'y maghiwalay ng kanyang ama. Sa isang panayam, inamin ng kanyang ina na hindi naging madali ang simula ng pagiging kay Jackie Lou. Sa murang edad, si Jackie Lou ay kinuha ng kanyang ama at dinala sa ibang bansa. Isang trahedyang ikinuwento ni Pilita sa ilang panayam bilang ang pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Hindi nagtagal, naibalik rin sa kanya ang anak sa tulong ng batas at sa matinding determinasyong mabawi ang kanyang panganay. Lumaki si Jackie Lou sa mundong palaging nakatuon ang kamera sa kanyang ina, habang si Pilita ay abala sa mga entablado ng Australia, Las Vegas at Pilipinas. Natutunan ni Jackie Lou na mamuhay sa ilalim ng spotlight, ngunit lumikha ng sariling liwanag. Bagamat bukas ang daan sa kanya sa larangan ng musika, pinili ni Jackie Lou ang mundo ng pag-arte at hosting. Sa kanyang kabataan, naging bahagi siya ng variety shows, sitcoms at drama anthologies na minahal ng masa. Naging bahagi si Jackie Lou ng mga programa gaya ng Student Canteen noong nineteen eighties, Palibhasa Lalaki, That's Entertainment at ilang mga teleserye tulad ng Ikaw Lang Ang Mamahalin, My Husband's Lover, Magkaagaw at marami pang iba, kung saan pinatunayan niya ang husay niya sa drama. Habang abala sa pag-aartista, nakilala at na-in love si Jackie Lou sa aktor na si Ricky Davao na naging kanyang asawa. Nagkaroon sila ng tatlong anak, Kabilang si Arabella na sumabak na rin sa showbiz. Bukod kay Arabella, may dalawa pang anak sina Jackie Lou at Ricky na mas piniling mamuhay ng tahimik. Ito ay sina Ricky May Davao at Kenneth Davao. Sa kabila ng magandang pagsasama ni na Jackie Lou at Ricky, umabot sa puntong nagdesisyon silang maghiwalay bilang mag-asawa. Subalit nanatili silang mabuting magkaibigan at magulang sa kanilang mga anak. Isa ito sa mga pinakanirerespeto sa kanilang relasyon, ang civil at magkaibigang co-parenting. Sa kabila ng abalang karera sa showbiz, piniling bumalik ni Jackie Lou sa paaralan upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Nag-enroll siya sa University of the Philippines Open University at nagtapos ng degree sa Communication Arts. Mula rito, naging inspirasyon siya ng maraming kababaihan na hindi pa huli ang lahat para mangarap at makamit ito. Sa pagkamatay ng kanyang inang si Pilita Corrales, si Jackie Lou ang isa sa mga pinaka nagdadalamhati. Malalim ang ugnayan nila higit pa sa pagiging mag-ina. Sa likod ng kamera, sila'y magkaibigan, magkausap at magkaramay. Sa mga panahong si Pilita ay hindi na aktibo, si Jackie Lou ang tumayong tagapagtaguyod ng pamilya. Hindi lang dahil siya ang panganay, kundi dahil minana niya ang tapang, dignidad at dedikasyon ng kanyang ina, bagay na mas mahalaga pa sa kasikatan. Ang ikalawang anak naman ni Pilita ay walang iba kundi si Ramon Christopher Gutierrez na ipinanganak noong October nineteen seventy-one. Siya ang naging bunga ng pagmamahalan ni Pilita Corrales at Eddie Gutierrez na isa ring aktor. Bagamat saglit lamang nagtagal ang relasyon ni na Eddie at Pilita, si Ramon Christopher ay lumaki na may malapit na ugnayan sa kanyang ina at kinikilala bilang isa sa mga minamahal na anak ni Pilita. Noong kabataan niya, tinagurian siyang anak ng dalawa sa pinakamalalaking pangalan sa industriya, kaya naman mataas ang pressure sa kanya. Sumabak din si Monching sa showbiz noong dekada otsenta sa kasagsagan ng teen-oriented films at love teams. Isa siya sa mga pinaka kinakikilagang aktor ng kanyang henerasyon, hindi lamang dahil sa kanyang itsura kundi sa natural na karisma at pagiging mabait sa mga katrabaho. Naging bahagi siya ng Regal Babies, ang elite group ng Regal Films kung saan kabilang din sina Snooky Serna, Gabby Concepcion at Dina Bonnevie. Naging kapareha niya sa ilang pelikula si Lotlot de Leon na hindi naglaon ay naging asawa niya sa tunay na buhay. Ilan sa mga pelikulang pinagtambalan ni Monching at Lotlot ay ang mga proyektong may pamagat na Bunsong Kerubin na ipinalabas noong nineteen eighty-seven, Love at First Sight, mga kwento ng pag-ibig. Ang kanilang tambalan ay nauwi sa totoong pagmamahalan at sa kabila ng murang edad, nagpakasal sila at nagkaroon ng apat na anak, kabilang na si Janine Gutierrez, na ngayon ay isa ring kilalang aktres. Ang mga kapatid ni Janine na sina Maxine, Jessica at Diego Gutierrez ay piniling mamuhay ng simple at malayo sa kamera. Tulad ng maraming kwento ng pag-ibig sa showbiz, dumaan din sa pagsubok sina Lotlot at Monching. Naghiwalay rin sila kalaunan, ngunit nanatiling mabuting magkaibigan at magulang sa kanilang mga anak. Bilang ama, kinikilala si Monching bilang mahal at present na tatay sa kanyang mga anak, lalo na kay Janine. Sa ilang panayam, sinabi ni Janine ang mga katagang, "Hindi kami laging magkasama noong bata ako pero alam ko, laging nandoon si Daddy. Hindi siya bumitiw bilang ama." Sa kabila ng mga pagbabago sa kanyang personal na buhay, pinili ni Monching ang tahimik na buhay at malayo sa kontrobersya. Napanatili niya ang maayos na ugnayan sa parehong pamilya, sa mga anak nila ni Lotlot at maging sa mga kapatid niyang Gutierrez. Nang pumanaw si Pilita Corrales nito lamang Abril twenty twenty-five, isa si Monching sa pinakatahimik ngunit pinakamatatag na anak. Ang kanyang presensya sa burol at panalangin ay larawan ng isang anak na tapat at ama ng kanyang sariling pamilya na patuloy na ipinaglalaban ang pamana ng kanyang lahi, ang lahing likha ng musika, sining at pag-ibig. Ang pangatlo at sinasabing ampon na anak ni Pilita ay si V J Corrales. Bagamat hindi siya masyadong kilala sa publiko, kinilala siya bilang bahagi ng pamilya ni Pilita. Hindi lamang musika at sining ang iniwan ni Pilita Corrales sa kanyang mga anak at apo. Iniwan niya ang pamana ng dedikasyon sa pamilya, ng pananampalataya sa Diyos at ng katatagan sa gitna ng pagsubok. Sa pamamagitan ng kanilang mga karera, buhay at prinsipyo, makikita sa bawat isa ang anino ng isang babaeng minsang tinaguriang Asia's Queen of Songs, isang ina, lola at alamat. At sa patuloy na pagsikat ng mga bituin sa kanyang angkan, walang duda, ang musika ni Pilita ay hindi kailanman matatapos, kundi patuloy na maririnig sa puso ng bawat henerasyong Corrales.